Ganito ka rin ba? Gar, muntik na ako makaipon. Muntik na. Buti na lang, nagastos ko. Buti na lang. Kumusta mga kaibigan? Kamakailan lang, naisip ko na magkaroon ng isang malalim na pag-uusap tungkol sa isang bagay na importante para sa lahat, ang pag-iipon. Alam na natin sa panahon ngayon, napaka-importante ng financial stability at security. Kaya naman sa aking vlog na ito, gusto kong ibahagi sa inyo ang ilang trending na paraan para makapag-ipon ngayong twenty twenty-four. Una sa lahat, gusto kong pag-usapan ang konsepto ng automatic savings deductions. Ito ay isang paraan kung saan maaari mong ipaset up na ang isang bahagi ng iyong sahod ay mapupunta direkta sa iyong savings account. Malaking tulong ito upang maiwasan ang temptation na gastusin ang perang dapat sanay para sa ating ipon. Pangalawa, pag-uusapan natin ang kahalagahan ng budgeting apps. Sa mga apps na ito, madali nating mamamonitor ang ating mga gastusin at masaset up ang ating mga financial goals. Napakahalaga nito upang maging mas maayos ang ating pag-iipon at pamamahala sa pera. At higit pa dito, tatalakayin din natin ang mga oportunidad sa pamumuhunan. Sa mga pagkakataong ito, maaari tayong kumita ng passive income na makakatulong sa ating pag-iipon. Huwag rin nating kalimutang pag-usapan ang emergency fund. Ito ay isang napakahalagang bahagi ng pag-iipon na magbibigay sa atin ng proteksyon sa mga hindi inaasahang pangyayari. At sa huli, tutok kayong lahat dahil ito yung pinakaimportante, tatalakayin natin kung ano yung mga dapat nating ingatan o pag-iingat sa paggamit ng credit cards at ang kahalagahan ng pag-iwas sa pagkakaroon ng utang na hindi kinakailangan. Kaya't samahan niyo ako sa aking vlog na ito at tuklasin natin ang mga trending na paraan para makapag-ipon ngayong twenty twenty-four. Sama-sama nating abutin ang ating mga pangarap na financial freedom at security. Tara! Number one, ang pag-iipon ay isang mahalagang hakbang tungo sa financial stability at security. Sa pamamagitan ng mga modernong paraan ng pag-iipon, maaari kang magtagumpay sa pagtamo ng iyong mga financial goals. Isa sa mga trending na paraan para makapag-ipon ngayong twenty twenty-four ay ang paggamit ng automatic savings deduction. Sa pamamagitan nito, maaari mong ipadeposito ng otomatiko ang isang bahagi ng iyong sahod sa iyong savings account kada sahod, nang hindi na kailangang isipin pa ang pag-iipon araw-araw.
Pangalawa, upang mas mapadali ang proseso ng pagtutok sa iyong budget at gastusin, mahalaga ang paggamit ng budgeting apps. Maraming applications na magagamit na nagbibigay ng malinaw na impormasyon sa iyong finances tulad ng pagtatrack sa iyong expenses at pagtulong sa pag-set ng financial goals. Sa ganitong paraan, mas madali matutukan ang pag-iipon at pagpapalago ng iyong pera. Pangatlo, ang pag-i-invest ay isa pang mahusay na paraan upang mapalago ang iyong pera. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa iba't ibang mga investment opportunities tulad ng stocks, mutual funds, at real estate, maaari kang kumita ng dagdag na kita habang natutugunan ang mga pangangailangan mo sa hinaharap. Pang-apat, para sa mga naghahanap ng dagdag na kita, ang paghahanap ng mga side hustle o part-time na trabaho ay isang mabisang paraan. Maaari itong magdulot ng dagdag na kita na maaaring idirekta sa iyong mga savings o investment. Panglima, ang pagiging praktikal at pagtitipid ay mahalaga rin sa pag-iipon. Sa pamamagitan ng pagpili ng mas mura ngunit dekalidad na mga produkto, pag-iwas sa mga hindi kinakailangang gastusin at pagtulong sa pagtupad ng iyong budget ay maaari mong mapalaki ang iyong ipon sa loob ng maikling panahon. Number six, mahalaga rin ang pagkakaroon ng emergency fund. Sa pamamagitan ng paglalaan ng, ng pondo para sa emergency fund, handa kang harapin ang anumang hindi inaasahang pangyayari tulad ng pagkawala ng trabaho o karamdaman nang hindi naaapektuhan ng iyong ipon at financial stability. Pangpito, sa panahon ng digital age, maraming libreng edukasyonal na mga webinar at seminar na magagamit online. Sa pamamagitan ng paglahok sa mga ito, maaari kang matuto ng mga bagong estratehiya at kaalaman sa personal finance na makakatulong sa iyong pag-iipon at pamumuhunan. Number eight, isa pang trending na paraan ay ang paggamit ng cashback at rewards programs. Sa pagbili ng mga kailangan mo sa araw-araw na buhay, maaari kang kumita ng cashback o rewards na maaari mong idagdag sa iyong ipon. Number nine, iwasan din ang pagkakaroon ng utang na hindi kinakailangan. Sa pamamagitan ng pagiging responsable sa paggamit ng credit cards at pag-iwas sa pagkakaroon ng mga utang na walang plano para sa pagbabayad, mas mapapadali mo ang proseso ng pag-iipon.
At panghuli, number ten, sa pagtutok sa mga nabanggit na paraan at pagpaplano ng maayos, maaaring makamit ang financial freedom at security sa hinaharap. Ang pag-iipon ay isang mahalagang bahagi ng pagpaplano para sa mas maginhawa at maayos na kinabukasan. Maraming salamat sa pagtutok sa ating vlog ngayon. Sana'y natutunan ninyo ang ilang mga trending na paraan para makapag-ipon ngayong twenty twenty-four. Hindi hadlang ang kahit anong estado mo sa buhay para makamit ang financial stability at security. Sa pagiging maingat sa ating mga gastusin, pagpaplano ng maayos at paggamit ng mga modernong paraan sa pag-iipon, sigurado makakamit natin ang ating mga pangarap na financial freedom. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa iba pang mga helpful tips at updates sa personal finance. Kung mayroon kayong mga katanungan o suggestion para sa mga susunod na vlog, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Hanggang sa susunod nating pagkikita, laging tandaan na ang pag-iipon ay hindi lamang tungkol sa pagtatabi ng pera, kundi paghahanda rin para sa mas maginhawang kinabukasan. Salamat muli at ingat kayong lahat.